Isa po akong mananahi. Solo parent po ako. May myoma ako at saka cyst po, ovarian cyst. At saka may gallstone pa po ako. Bilang isang nanay po na yung dati pong naibibigay ko sa anak ko, na ngayon po hindi ko na po sa kanya maibigay. Minsan po sa mga kaklase ko nanghihingi ako.
Isang ina mula sa Market Site Daraga ang dumaranas ngayon ng tatlong magkakaibang sakit. Dahil sa kanyang maselang kondisyon, hirap si Bernardina Luces na gampanan ang pagiging ina sa tatlo niyang mga anak. Kaya, minabuti niyang humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co para siya ay matulungan sa kanyang gamutan.
Kailan niyo po nalaman na meron po kayong tatlong sakit, nanay?
Ito lang pong January, kasi po nung last year, November, hindi na po talaga ako nakakapagtrabaho. Hindi na po talaga kinaya. Kasi ito po talaga yung left side ko.
Mm-hmm.
Parang may something ako dito nararamdaman na parang tumatama siya dito ko.
Mm-hmm.
Parang hindi ako makadumi ng minsan one week, ganon.
Mag-isa na lang din niyang itinataguyod ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak.
Nagulat po talaga ako, hindi ko talaga akalain na sa tagal-tagal ko nagtatrabaho, sabi ko. Halos ang oras ko sa tahian, mag twelve hours ako kasi O T O T, para lang talaga ako kumita para sa mga anak ko.
Ang problema ni Nanay Bernardina ay agad namang tinugunan ni Congressman Kito Co.
Yes, uh, yung siyempre yung mga operasyon niya sasagutin na ng Ako Bicol at bibigyan ka pa namin ng uh, five thousand para pang uh, ano mo, pang uh,
Ayun!
Bili ng gamot.
bili ng gamot.
So, ibig sabihin po nito, Congressman Kito, lahat po ng kakailanganin niya sa ospital ay sagot na po ng Ako Bicol Party List.
Yes, uh, sasagutin natin dahil sa yan medical assistance natin. Uh, nakakaawa lang kay nanay kasi pinakyaw niya na yung sakit.
Mm-hmm.
Inubos niya na yung sakit na ano, kaya mahirap talaga pag uh, tatlo, isang sakit lang.
Si Nanay Bernardina hindi na napigilan ang kanyang emosyon dahil sa kanyang natanggap na tulong.
Sige, naiyak. Tuloy-tuloy ang pag-iyak, partner. Kanina naiyak si nanay sa problema, ngayon naman naiyak si nanay dahil nakatagpo siya ng pag-asa.
Congressman, salamat po. Congressman Kito. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol. Sa inyo pong lahat.
Makalipas ng ilang araw ay agad na sinamahan ng aming team si Nanay Bernardina sa klinik kung saan siya sasailalim sa transvaginal ultrasound para malaman ang kalagayan ng kanyang myoma. Habang naghihintay ay makikita sa mukha ni Nanay Bernardina ang labis na kaba. Nang matapos ang ultrasound, kapansin-pansin kay Nanay Bernardina ang hirap sa pagkilos at paglalakad. Pagkatapos niyang magpasuri sa klinik ay agad din namin siyang inihatid sa kanilang bahay.
Dahil na rin sa hirap ng buhay, sa isang maliit na barong-barong lamang nakatira si Nanay Bernardina at ang kanyang mga anak. Lubos din daw na naapektuhan ang kanyang paghahanap buhay.
Di ba po pag mananahi ka, lalo na itong ganyan mong paa, nakaganyan, yung isa naman, ikaw na bahala kung iangat mo dun sa ano. Hindi na ako makaupo ng ano, konti na lang ang inuupo ko siya, ganyan na lang, nung time na ano, nakaganyan na lang ako niya. Talagang hirap na ako.
Hindi rin naitanggi ni Nanay Bernardina na may mga oras na nawawala na siya ng lakas ng loob dahil sa kanyang sakit.
Nagtrabaho lang naman ako. Sabi ko, yun lang naman ang ginagawa ko. Para sa mga anak ko lang naman eh. Sabi ko, ba't naman po ganito? Ba't ako? Ganon. Hindi ko alam. Kaya dasal ko na sana makayanan ko to lahat. Or kung hindi ko man makayanan, mga anak ko, sana maano nila, matanggap din nila.
Malaking tulong din para sa kanyang pangangailangang medikal ang kanyang natanggap na financial assistance mula kay Congressman Kito Co.
Ah, yung assistance po na binigay sa akin ni Cong Kito, ah, nagamit ko yun sa pang-araw-araw namin. Kasi nung time na yun talaga talagang walang-wala na talaga, as in wala na talaga. Hmm, tsaka yung, di ba nagpa-gastro po ako nung Friday, yun, nabili ko din gamot yung iba. Sobrang laking tulong po talaga sa akin yun, na assistance na yun, na binigay ni Cong Kito. Kaya salamat talaga ako sa kanya.
Pilit din niyang nilalakasan ang kanyang loob para sa kanyang nalalapit na operasyon.
Ah, yun po, dating doon, sinabi na akong humiga ako, tsaka tingnan niya yung dito sa tiyan ko, tsaka may nilagay siya sa akin na aparato doon sa puwerta ko. Yun, ki-, tinignan niya yung buong specific ng sa loob kung ano yun nandun. Kasi mayoma nga, di ba? Tapos yun, pag-upo ko na doon sa labas, sabi niya, ibalik mo to sa B R, yung O B mo na doon ang bahala magpaliwanag nito. Bukas, um, follow-up, check-up ko na sa B R, H M C, sa aking O B G Y N doon. Ay kasi babasahin po yung ultrasound result. Doon na malalaman kung, ah, opera na siya or may gamot.
Pero ngayon ma'am, gaano ka po kadesididong gumaling?
Malaki. Ay, one hundred percent po gusto ko gumaling. Kasi gusto ko makatrabaho ulit.
Laking pasasalamat ni Nanay Bernardina na isa siya sa maswerteng natulungan ng ating programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo at ni Congressman Kito Co.
Para po kay Congressman Kito Co, ah, ako po'y nagpapasalamat sa inyo pong binigay sa aking medical assistance. Ako po'y nakapagpalaboratory na po.
Hawak ko na po yung mga results. Ah, maraming maraming salamat din po sa akin pong, kung sakaling pong ako'y maoperahan, na inyo pong naipangako na sasagutin pa rin po ng Ako Bicol Party List. Thank you po.
Hindi kailanman namimili ng tutulungan ang ating programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ngayon ay nasaksihan natin ang kwento ng isang ina na nakikipaglaban sa tatlong sakit at nagkaroon ng pag-asa sa tulong ni Congressman Christopher Kito Co. Ito ay patunay na habang may taong nangangailangan, ang Tabang Ora Mismo kasama ni Cong Kito Co ay handa at laging naandyan para tumulong sa inyo.